Samahan nyo ako magmuni-muni dito sa Tokoroa. Tingnan nyo kung gaano kaganda yung Tokoroa pag nandito ka sa taas. Palapitin natin. Yan o. Yan. Ayan mga guys. Ayan mga guys. Ayan mga guys. Ayan mga guys. Palapitin natin yung New World, oh. Makikita kayo yung New World. Ayan, New World. Ayan, kitang-kita. Oh. Kita yung New World, guys. Tingnan natin kung gaano kalapit, kalayo yan, oh. Oh. Ha? Ganyan siya kalayo, guys. Yan, ganyan kalayo pag hindi mo pinalapit. Ayan yung New World, oh. Ayan, oh. Ang New World ay saan ang New World? Ayan. Ayan. Kita ang New World. Gaano kalapit, oh. Ayan yung New World. Parang simbahan ng Katolik, ano to, Iglesia ni Cristo. Ah. Pinakadulo na yun, oh. Di ba guys, kita nyo? Ha? Yan. Palapitin. Ay, hindi pala lumalapit pag nakaharap. Ayan guys, ayan. Sa taas.
Yung burger, tingnan natin yung burger mga guys. Saan na ba yun? Hindi ko makita. Burger, Burger King, tsaka KFC. Kulay blue. Ayan. Ah, ito. Ayan, KFC, tsaka burger. Ayan. Ito pala warehouse to. Klaro kayo warehouse. Oh. Sa taas yung countdown. Thank you for watching. Bye-bye.